Narito ng P T V Balita Ngayon. Dinagdagan ng Commission on Elections ang matatanggap na honoraria ng mga magsisilbi sa darating na barangay at S K elections. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, sa halip na anim na libo at limang libong piso, gagawin na nila itong siyam na libo at sampung libong piso ang ibibigay sa chairman at members ng Electoral Board. Magbibigay rin ng karagdagan dalawang libong piso ang Comelec sa mga poll workers na naka-duty sa magsasagawa ng plebisito gaya ng Bulacan. Paliwanag ng Comelec, malaki kasi ang naipon at natipid ng ahensya sa kanilang procurement. Sa tala ng Comelec, nasa higit eight hundred twenty-three thousand na poll workers ang magsisilbi sa darating na barangay at S K elections. Sa iba pang balita, tiniyak ni P N P Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Rodel Sermonia, na ipipiit o pipilitin nila ang sahod ng mga pulis na masasangkot sa pang-aabuso at irregularidad. Sa pagdinig ng Senado hinggil sa mistaken identity na kinasangkutan ng ilang Navotas Police, sinabi ni Sermonia na sisiguraduhin nila na hindi pamamarisan ang mga pasaway na pulis. Malaking kahihiyan din anya sa P N P ang ginawang pamamaril ng ilang Navotas Police kay Jemboy Baltasar na napaslang dahil lamang sa mistaken identity.
Inaamin ko na demoralisado ang two hundred twenty-eight thousand sa hanay ng P N P bunga ng mga nakakahiyang pangyayaring ito. Kami din pong mga pulis, tinatanong namin ang aming sarili, ganito pa rin ba tayo ngayon?
Sa ating weather update, isang low pressure area ang namataan ng PAGASA na nasa five hundred seventy kilometers sa silangan ng Aparri, Cagayan o nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa lim-, ah, apatnapu't limang kilometro kada oras malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na umaabot sa limampu't limang kilometro kada oras. Kumikilos ito ng timog kanluran sa bilis na sampung kilometro bawat oras. Ang Cagayan Valley o Cordillera Administrative Region ay makakaranas na maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa trough ng L P A. Ang Visayas, Mindanao, Bicol Region, Mimaropa, Zambales, Bataan at Quezon ay magiging maulap ang papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa habagat. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay may parteng maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil pa rin sa habagat at localized thunderstorm. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.